So, good morning guys. Ngayon magkukuhan tayo. May maintenance tayo ng sasakyan. No? Change oil tayo sa sasakyan itong gamit natin. No? Ito sa airplane natin. Special lang to pero maganda. Sa mga gustong kuhan, magpa-maintenance, change oil, etc. PM nyo lang ako. 6 liters for L300. Guys, ito yung 7,000 km yung tinakbo natin. Although, pwede pa. Ayan, oh. Kailangan natin magpalit. Kasi parang kanya na eh. Parang champion natin yan. Everyday kailangan natin dumumi. Ang makina, kailangan natin magpalit. Every 7,000 km. Di ba? Kasi makina yan, araw natin gamit. Di ba? Kailangan alaga rin. Sa 7,000 km, okay pa naman yung air filter natin yan. Yung mga ganitong klase, pwede pa natin hanginan to. Kumbaga ng hangin. No? Saka natin ibalik. Pero bumili tayo ng reserva. In case lang bumili tayo ng reserva. Pwede pa hanginan. Okay. Malaman yung kulay ng langis ng Caltex, Caltex. Ito yung kulay niya. Kulay yellow. Ayun. Kita niyo. Kulay yellow siya. Ito lang ginagamit ko. Tapos, lalagyan natin yung langis. Kailangan malinis yung buto. Kahit hibla, kailangan wala yung kanya. Kahit anong hibla. Kasi makina yun eh. 6 liters ang laman niya. Euro 4 nga pala itong makina na ito. Yan, may nababasa ako sa mga page eh, mga Euro 4 daw, mga hina kasi yung block niya. Parang ano naman. Pero sa akin, magti 3 years na okay naman yung block. Siguro kulang lang sa break-in kasi ang break-in nito nung una nasa summer eh. Summer mas bati biyahe nito. Yun. Nakita rin natin yung 6 liters. Takpan na natin. Takpan natin yung engine to. Kamay lang, pwede na. Tapos ito, kailangan natin linisan yung dipstick para malaman natin kung sakto bumaba na yung langis. Yan guys, ganito lang. Yan. Pag bumababa, siya na. Okay, start natin. Start. Start natin. Okay na, ilalim. Ito na. Pero 1 minute, paandarin natin. Tanggalin natin yung ilalim. Wala yan. Okay, naman. Naman.